Guys, surrender yung kasama ko. Ayan, nagyaya nang umuwi. Tama na daw. <laughs> Napagod. Oh. Ay. Pahinga muna kami, guys. Ayan yung aming service, guys. Ayan. Tapos, didiretso kami ngayon, guys, sa Kawit. Bibili kami ng talaba. Ayan, namimiss ko na kumain ng talaba, guys. Sarap mag-jogging dito, guys. Isang ikot lang. Mula doon, paikot yan doon sa likod ng SM, hanggang labas naman niya dito sa harapan. Isang ikot lang, guys. Sulit na sulit na. Ngayon, nakatatlong ikot lang kami. Surrender na yung kasama ko. Ay. Ay, iwan na lang. Ayan, thank you for watching, guys. Bye-bye.